At brownout na naman guys. And ito pala itsura ng bahay namin, no. Iba talaga pag may solar setup ka. Ikaw lang yung may ilaw pag may brownout sa lugar nyo, no. So papakita ko yung setup ko, yun. Nandun. So ito pala yung mga kapitbahay namin, no. Sobrang dilim. Hindi ko pala yan tinabunan yung camera dyan guys. Ayun, may solar kami naka-on. Kita nyo naman, sobrang dilim. At puntahan natin yung piso wifi ko. Ito, may wire dyan patungo sa bahay, no. So yung yung bulb doon ay ginamitan ko na ng, ng sensor. Pag may maghulog, tsaka na lang siya mag-light para makatipid tayo. At yung time dito ay seven P M Kagabi, nag-brownout dito sa amin mga tatlong oras ata. So, yun nga guys, pakita ko na lang sa loob ng bahay. Medyo makalat, may dalawa kasi kaming bata dito eh. Ayun, yan, dalawa yan, N S S, twelve volts. Medyo makalat din dito sa office ko, no. So, ayan yung setup ko guys. Nasa two hundred watts yung consume ng buong bahay, no. Kasi yung dalawang dalawang ilaw dun sa labas ay two twenty-five watts at yung dalawang uh, ilaw din dito sa bahay is twenty-five watts. So nasa one hundred at may ref tayo. Yun, may mga laptop na loads. Yun na guys, tapos na. Thank you for watching.